Kaya akin niya, dami oh. Parang yung mga tero.
Paano yung wala tayong cup? Kuya, may soft drinks po sila. Walang cup. Paano kaya yun? Hello! Mag-subscribe! Pila, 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 pila. Share, share lang ha. Subscribe mo yan, tapos manood kayo ng video. Para nun sa susunod, mas marami pa tayong soft drinks na maano na.
Yeah. Hindi naman nakikita yung mga bata.
Ayaw nyo ng juice. Eh, ang dami natin juice.
Oh, ayun pa isa oh. Halika, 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 isang baso. Halika, halika, halika. Yan, go, go, go.
Hoy, bigyan mo to si paring malungkot. Bakit ka malungkot, ha? Ha? Be, sa'yo yan eh. <laughs> Si Kayla. <laughs>
Lahat balikan ng kon eh.
Sabi ni Kayla. Ay, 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 tama. Ay, wag magtulakan, wag magtulakan, matatapon sayang.
Aldrin, ano? Kumain ka na ng, kumain ka na ba? Masarap ba? Uh, masarap? Uh, nag-aaral ba kayong mabuti? Nag-aaral kayo mabuti? Ah, ayun po, Sir Boyet. Tapos ayun pa sila, nagkakagulo po doon. Huwag niyo sasayangin ha. Mahal kasi yung sticker.
Ay, meron na.
Ayos lang po ako. Chester, ipahik. Pag ganun mo, kung saan ka naka, kung saan ka nakatingin. Pa mga kasagip kaagapay, traffic. Po sila. Ah, ayun na po sila, naglakaran na dahil po alang upuan. Ah, mabubusog po natin to isang diretso na to. Ah, ate, nagkuha ka pa sa lalagyan. Sabi ko magtawag ka ng kakain. Ayan. Hindi tayo, hindi, hindi po tayo nakapanghiram ng upuan eh. <laughs> Anay. Da, dapat pala kanya-kanyang dalang upuan, ano? Ayan, mga nanay. Ayan po, sa mga nanay naman po yung ating ano. Kunay, mauubusan po kayo. <laughs> Hindi kayo sumabay sa mga bata. Ano bunso? Masarap ba? Ah. Gilid kayo dito para hindi kayo mabilad.
Kuya.
Ay, masarap pa, bunso. Halika rin din eh. Kwentuhan tayo. Masarap ba? Ah. Ayan po sila.
Masarap, bunsa. Ano yung pangalan mo? Ah, saan yung bahay nyo? Doon. Eh, kain na para maano natin. Pwedeng dumoble. Ikaw, bunso, ano yung pangalan mo? Punta ka sa YouTube, mapapanood. Ayan.
Jairus po.
Jairus. Uh. O, kain lang. Kain kayo. Ako si Kuya Au. Ayan, Sagip Kaagapay. Ayun po yung ating ano. Ayan, nag, uh, datingan pa po sila.
Ang layo ng Tita Sheila ng ano.
Mm. Ayan, nice. Shout out. Ayan. <laughs> Ayan po sila yung Sagip Kaagapay. Ayan po, busy-busy si Nanay, si Nanay Rosel tsaka apa, apa, apa. At busy-busy po si Nanay Rosel tsaka po si Tatay Fernando. Yung pandesal po natin, ah, isang sakong harina po yon. Kaya sobrang dami. Ah, may itlog. Oh, masarap yung itlog niyan. Ay, kuya! Patawag siya. Ano yung nangyari sa'yo? Ah, halika rin eh. Ano yung nangyari sa'yo? Halika rin. Kuma Buso, hingi mo sopas doon tsaka tinapay. Huwag mo nang papilahin. Halika rin. Hindi, halika rin. Saan yung bahay mo? Saan yung bahay niyo? Halika rin. Ano yun? Saan ka na aksidente? Saan na, na, paano ang aksidente nangyari sa'yo?
Uy, dito lang sa Sagasaan ko.
Ako di. Ano yung nakasagasa sa'yo? Truck? Paano yung nangy- malaking truck? Ganon? Sa, sa labasan o dito sa...
Sa may kita Yoli po.
Ilang taon na yung aksidente mo?
twenty twenty-two lang po.
Ah, bago pa lang. Ilan kayo magkakapatid?
Wala.
Walo! Halika rin eh, halika rin eh.
Po, dose.
Dos, kayo, dose. Ah, sino yung pinakamaraming magkakapatid dito?
Ako!
Dose. Sino yung dose? Si, sila yung walo. Sino pa? Ala na? Ah, ayan, mga... Si, ala na kayong kakilala kung sino yung maraming anak.
Wala na po.
Eh, ano yung trabaho ng nanay at tatay mo, bunso? Ano yung pangalan mo, kuya?
Bikoy po.
Bitoy?
Bikoy.
Ah, Bikoy. Ah, ano ang pangalan? Ay, ano trabaho ng mama at papa mo?
Ano? Yung mama ko katulong.
Ay, yung papa mo?
Welder.
Ah, ma, kumikita na, malakas kumita pag welder. O, kain muna kayo ron, tapos mamaya kwentuhan tayo. Sige na.
Mga lang po.
Ah, hindi, para sa lahat yan. Ayan, kuya, masarap. Pinapawisan ka na. Go, ate. Ayan. Ayun po, naglakad. Ala po, hindi na tayo nakiram po sa barangay ng...
Ito po,
Ay, kuha ang sopas mo doon. Ilan kayo magka, ilan kayo magkakapatid?
Dose rin po yan.
Dose.
Doon nga po sa may tinanong niyo pong babae.
Ah, puro dose pala dito. Basta masarap ba? Ayun. Ala tayong upuan. Hindi na tayo nanghiram ng upuan sa barangay dahil dahil alam paglalagyan dito, no? Makipot eh. Yan, Nanay Rosel, kaya pa? <laughs> Basta po yung mga taga rito sa bypass po, may parisan po doon. At mm, kain po kayo. Sisimutin nyo para ano? Ito po, magkapatid kayong dalawa? Hindi.
Hindi po.
Ah. Ate, dini ka lang. Huwag ka na mainit. Dito ka na sa lamig. Ha?
Hello po.
Eh, ayan, hello. Ano pangalan ate?
Carla po.
Ayan, si ate, sexy sexy. Ayan po. Daanan po kasi dito at na yun. Ah, ayun, ayun. Ate, ano pangalan?
Ay, Matilde.
Matilda? O, sa, sa single?
Um, may asawa na po.
Ay, hindi po pwede. Bawal natin i-vlog. Baka ma- maligawan sa vlog. <laughs> Ano, pag, pag, paglaki mo, ano ang gusto mo?
Eh, po ako, Kuya Kabayan. Yung gusto mo daw, pagkalaki mo.
Paglaki mo, ano yung gusto mo?
Magpapalo siya.
Ha?
Tag.
Magja-Japan? Tingnan niyo po, yung batang-bata po, paglaki daw, magja-Japan. Magja-Japan ka? Oh, maganda ron. Yayaman ka sa Japan.
Andun po si Tenda.
Ikaw?
Bodyguard ka na lang. Yung ano doon, yung nakabantay.
Maging?
Sundalo daw.
Sundalo?
Ako po pa. Maging Barbie. <laughs> Barbie daw po.
Uh, mga...
Siya po.
Ah...
Babalik ulit.
Uh, hindi sila nahihiya. Ikaw, bunso, paglaki mo, anong gusto mo? Hindi kayo nangangati sa gilik ng palay?
Nangangati po.
Ah, pagka lumamig, pag lumamig, maya-maya, liguan na kayo pa, tapos sa loob na lang kayo ng bahay. Ako po, mapulang-mapula na yung ano, mga kate. Ano? Ikaw, paglaki mo, anong gusto mo? Mapapanood ko sa T V mamaya.
Doktor daw po, doktor.
Doktor? Ikaw? Japayuki? Gusto mo? Ayun. <laughs> Ikaw?
Doktor.
Ah, doktor? Ah, ito, mukhang ano. Ano ito? Artista siguro gusto nito. Ano gusto mo paglaki?
Barbie daw. Magkabag.
Hold upper? Masama yung mga hold up. Hindi. Hindi, gino-joke lang po natin. Pinatatawa natin sila. Ayan. Grabe po yung gilik nung ano, yung pinagbilad ng palay. Ang kati po. Pag maya-maya, paglabing, magliguan na kayo kasi ang kati sa balat. Magkakaroon kayo ng kwan sa mga...
Ito po.
<laughs>
Uy, mga Barbie akin na
Ayan, no?
Barbie po din.
Ayan po sila, mga ang dami pong bata dito. Sino yung pinakamaraming kapatid dito sa lugar nyo?
Ay, ay kuya, wala na po. Ano, lima lang po yan.
Hanggang anim lang? Ha? Ah, doon sa, doon sa Riles, karamihan, twelve. twelve silang magkakapatid. Kayo, konti lang pala rin.
Kami nga po, seven nga po sana. Kami nga po yung pinakakonti, dalawa lang po.
Ah, ah dalawa lang.
Kami po tatlo. Lolo, kayo lang kayo?
Tatlo.
Kami po dalawa. Dalawa lang kayo?
Pero yung isang bubong na yun, sama-sama kayo doon. Hati-hati yung bubong na yun.
Ayun po sa tito ko. Sa una, bayon po. Kami po apat. Kami apat.
Ah.
No. Ay, puro kami lima. Alin?
Eh, sino yung matalino sa inyo?
Wala kuya po. Si Bilog. Ito po matalino.
Ang talino.
Ay, ano pala kami six. May namatay na lang po.
Eh, sino yung, sino yung may talent sa inyo?
Ayun po, kuya. Ito.
Oh.
Ito.
Ba't pagdating sa talent, nag, pag may talent, nagtuturuan?
Ayun po, kuya.
Ah.
Kuya, yun din po. Maganda din po niya.
Ere, ano ere, bu- buhay ang ulo na ere, malamang paglaki na ere. Ano to?
TikToker.
Hindi TikToker to. Ah, ano ba to?
Ganyan. Wait, wait, ko rito.
Baka ano, kolektor ng Bombay. <laughs> Matapang eh.
Matapang kwintas niya mahal.
Uh, eto naman, eh, eto yung magjajapayuki, ano?
Ito daw po. Ito daw po, teacher.
Japayuki. Ayun. Eto.
Ito daw po. Teacher.
Ah, ah. <laughs> Ang kate.
Doktor. Alon. Yan magalo yan. Hindi.
Pero siguro, sa pagbalik na lang namin uli, ah. Doon sa kabila, pagka nandun kami, punta, punta, magpuntahan din kayo, ano? Hihintayin ko kayo, mga kakilala ko na kayo. Na, pagbalik ni Kuya Au, ano ba yung gusto nyo? Matanong lang, pag bumalik si Kuya Au, ano yung gusto nyo?
Barbie. Saranggola.
Barbie? Eh, pwede ba yung Barbie dito? Ang, in, ang, ikaw, ano yung gusto nyo? Pagbalik ni Kuya Au dito, ano yung dadalhin ni Kuya Au? Ah. Kung babalik si Kuya Au, ano yung dadalhin ko? Ikaw? Ha? Ayaw nyo na ng sopas? Ayaw nyo na? Pagbalik namin?
Golo. Oy, anong gusto niyo sa laruan?
Hindi, wag laruan. Hindi naman, na, hindi naman nakakabusog yung laruan eh.
Saan po chocolate?
Di ba?
Chocolate daw po. Dinadakot mo ako.
Chocolate? Eh, titingnan natin.
Ha?
Ay, nag okay nang kaaway. Sino nagtulak?
Ako, kuya, gatas po.
Ah, gatas? Nagagatas ka pa? Ang laki mo na.
Hindi. Dumedede.
Mm. Panoorin nyo mamaya sa YouTube to, makikita kayo sa T V.
Ay, ay, ako nag-YouTube. Mami.
Ano ka na? Para may busina.
Ah, may pop-up yan eh.
Ikaw din, teacher ka na din.
Di ba?
Alam, may busina.
Busina din yan. Oh. Nakate. Papaalam.
Kuya, kala ko may susi yan.
Papaalam na po kami. Kating-kating po. Napakagilik po dito. Grabe.
May busina to.
Para po ako nahigad, oh. Kinikilabutan.
Papa.
Eh, papaalam na kami, ha.
Siyempre, yung pangarap.
Tay, tay, paalam na. Kaway-kaway na dyan. Ayun.
Okay po, next time.
Ayun. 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 Salamat po, Sir Boyet at Ma'am Joy E. Domingo sa Sagip Kaagapay. Marami po salamat. Babay-babay na mga bunso. Ayan. Sa isa. Ayan, babay-babay. Nag-uwi, nag-uwi na po yung iba. Ayan. Okay. <laughs> Paano pa? Papaalam na po kami. At mm,